What's up guys? This is J4. Para sa mga nagtatanong kung paano tayo mag-edit ng ating video, eto ipapakita ko sa inyo. Ito yung vlog natin na nag-ride tayo ng 5 days sa Cordillera. So, bilisan lang natin. So, ito yung folder natin. Pakita ko kung gaano kadami yung videos. Pakita ko kung bakit ang tagal natin mag-edit. So, yung 5 days Cordillera natin, meron tayong 1,118 files, 1,100 plus na clips na videos. So, kailangan natin panoorin yan lahat. Kaya, napakatagal mag-edit. Ito yung pinakamahirap sa pagbablog, ang pag-edit. So, ito, pakita ko kung paano natin ayusin ang ating mga files. Meron tayo ditong Air 3, yung gamit nating drone, Hero 11, Hero 12. Meron tayo, yung Hero 12 natin, ayan, naka-folder yung mga episode 1, episode 2, episode 3. Tapos, meron tayong gamit na iPhone 15 Pro Max, meron tayong Mini 3. So, dalawa ang gamit nating drone, Air 3 tsaka Mini 3 Pro. Tapos, meron din tayong gamit na ito, Osmo Pocket 3. So, yung iPhone 15 Pro Max tsaka Osmo Pocket 3, ginagamit natin yan pag nasa baba na tayo ng motor, kapag hindi na tayo nakamotor. Kasi, hindi natin ginagamit yung GoPro kapag nasa baba na tayo kasi ayoko yung medyo nawa-warp yung mga paligid, yung mga bundok nagmumukhang maliit, mga ganon. So, mas maganda gamitin dyan yung iPhone o kaya yung Osmo Pocket 3. Tapos, meron tayong folder dito na photos, mga picture natin, SR, screen recording. Meron tayong voice, mga voice over natin. Tapos, X3 na raw. Tapos, X3 na rendered. Ayan. So, lahat ng mga Insta360 natin na files, nire-render natin yan dito isa-isa. Ayan. Ang dami niyan. Kaya, <laughs> mahirap talaga mag-edit guys. Matagal. Pero, sanayan lang din. So, ang isang video natin, umaabot ng pinakamabilis na na-edit natin is na siguro mga 2 days kapag 30 minutes lang na video. Pero kapag lumagpas na yan sa 30 minutes, 3 days to 7 days ang editing natin. Kasi kailangan pa natin maghanap ng ating mga music. So ang gamit nating music is Epidemic. Epidemic Sound. So naka-folder din yan, naka-download na yung mga folder, yung mga music natin. Ito, ang dami niya, no? Ayan. So sa mga nagtatanong kung ano yung ginamit nating music, minsan hindi ko na kayo nasasagot kasi nakakalimutan ko na kung anong title ng song. So, folder by folder yan. Ayan, madami sila. Depende kung anong tema or konsepto ng iyong vlog or video. Tapos, ano pa ba? Ang gamit nating software sa pag-edit is itong DaVinci Resolve. Itong DaVinci Resolve kasi free lang ito at madami ng mga professional na filmmaker ang gumagamit nitong DaVinci Resolve. Kaya, syempre, kung mag-practice tayong mag-edit, gamitin na natin yung pang-pro para malay mo, di ba, makabisado <laughs> natin balang araw. So, ganito yung way natin pag-edit. Kunwari, nasa folder na lahat. Tapos, idadrag na natin dito. Tulad nito, sample.
Ayan. So, yung sa ilalim dito, yan, mga Hero 12. Tapos, dito sa taas, yung Insta360. So, yan. Wala pa tayong intro. Bali, buuin muna natin yung buong timeline. Pag natapos na natin yung video natin, kunwari dito tapos na, dun pa lang natin gagawin yung ating intro. Kasi ang pinakamahirap na part sa paggawa ng video, yung intro. Para sa akin, ha. Para sa akin, yun yung pinakamahirap yung intro. Kaya hinuhuli ko siyang gawin. At syempre, kunwari, nabuo mo yung timeline mo, syempre lahat ng mga video clips mo doon, napanood mo ulit. Kaya pag gumawa ka ng intro, mas madali na. Kasi mas fresh pa sa utak mo yung buong video, imbes na intro muna bago timeline. Okay? So, libre lang to. DaVinci Resolve, the best para sa akin. Tapos, yung mga clips natin, oo nga pala, nire-record natin siya as 4K 30 FPS. Ito, pakita ko sa inyo. Kunwari, itong GoPro, details. Ayan. So, nire-record natin siya as, ito, 3840 by 2160 or 4K. Tapos, 29.97 FPS or 30 FPS. Tapos, naka-max bitrate tayo sa GoPro. Kaya, sagad-sagad talaga yung quality. Kaya, medyo nahihirapan yung PC natin. Kapag nag 4K 60 FPS tayo, grabe, sobrang gapang na yung PC natin. Pakita ko sa inyo. Kasi yung mga drone shot natin sa Air 3 is 4K 60 FPS. Tulad nito, pag pinlay mo siya, ayan, okay pa eh. Ayan oh. Ayan. Oo nga pala, yung mga last na kuha natin dito sa Cordillera, lahat ng Air 3 clips natin is nirecord ko siya as D-Log. So, i-color grade pa natin yan. Pero yung mga Air 3 natin, yung normal lang. Medyo tinamad na ako eh. <laughs> Hirap kasi mag-color grade. So, ayan. So, bigyan ko ng example, no. Ito. Pakita ko properties. Tapos, details. Ayan. 59.94 FPS. So, ibig sabihin, 60 FPS siya. So, try natin i-drag dito sa ating timeline. Makita mo niyan. Ito, subukan natin i-play itong 60 FPS na 4K sa ating timeline. Ayan, <laughs> lag na, oh. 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 Ayan, oh. Grabe, gapang, gapang yung PC natin. Oh. Kaya hindi ako nagsi 60 FPS. Puro ano lang, 30 FPS lang tayo. So ito kasi kaya ginawa ko 60 FPS yung sa Air 3 natin kasi may balak akong mag-slow mo. Pag naka 60 FPS ka kasi tapos yung timeline mo is 30 FPS lang, kaya mo siyang i-slow mo up to 50%. Oh, ito pakita ko sa inyo yung timeline natin. Ito, 3840 by 2160. 4K yung timeline natin. Para pag ni-render natin, 4K din yung kalalabasan niya. So, ayun lang guys. Short video lang to. Naisipan ko lang i-share kasi madami nagtatanong kung paano natin sa mga comments, kung paano natin i-edit at ano-ano mga gamit natin camera. Oo nga pala, gamit natin camera, drone, DJI Mavic na Air 3, Mavic Mini 3 Pro. Tapos ang camera natin, GoPro Hero 12, GoPro Hero 11, iPhone Pro Max, Osmo Pocket 3, Insta360 One Insta360 One X3. Ano pa ba gamit natin camera? Ayan, yung Osmo Pocket 3. Yun. Gamit nating mic, cellphone headset. Sa cellphone headset lang gamit natin sa ating helmet. Tapos, ang gamit nating mic, wireless mic, Hollyland. To. Thank you, Hollyland. Ayan. Sa pagpapadala nitong Hollyland, pag-sponsor ng ating mic. Dalawa yan. Dalawa yung Hollyland natin ganito. Yung isa, mas maganda. <laughs> Mas maganda yung isa, mas maliit. Pero ito yung pang professional kasi na wireless mic ni Hollyland. Tapos, memory card. Meron pa tayo dito. Bumili ulit tayo ng tatlo pang 256 Extreme Pro. Yung speed ng ating memory card is, ito, 200 MB per second. Hindi ko alam kung kita sa camera. Ayan, ang speed ng ating memory card. Kasi kailangan pag 4K, kailangan mabilis yung read and write. Tapos, meron pa tayong extra 256 na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bali, meron tayong 10 256 at saka tatlong 128. Yun lahat ng mga SD card natin. Tapos, ang gamit natin na pang-edit na PC is Windows na PC, Windows 11 na naka 3060 Ti, Ryzen 5. Yun, 32 gig RAM. Tapos meron pa tayong isang ano doon, MacBook Pro. Kaya lang yung MacBook Pro, madalang lang natin gamitin. Mas gamay ko kasi yung Windows eh. So, ayun lang guys. Sana nagustuhan niyo ang ating video. Siyempre, huwag kalimutan mag-like sa ating pangalawang channel. Like, share, and subscribe. At kung may mga katanungan kayo, comment lang kayo sa baba. Alright? J4, ciao!